Kaibigan, anong kailangan mo?
Pera.
Ha?
Pera.
Pera? Magkano?
Ay, kahit magkano.
Ha? Taga saan ikaw?
Gabong-gabong.
Saan sa Bongabon?
Hagan.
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 Ha?
Hagan.
Hagan. Alin ang mas malayo, Siangi o Hagan?
Siya mas malayo.
Mas malayo. Anong pangalan mo, kaibigan?
Pangalan?
Oo, pangalan mo.
Tultukan.
Ha?
Tultukan.
Tultukan? Tultukan?
Oo, Tultukan.
Tultukan. Ah, ay ano kayong, anong mangyan ka?
Tao buhit.
Ah, tao buhid.
Oo, buhit.
Oh, tao buhid ka ng Hagan.
Buhit.
Ang pangalan mo ay Tultukan.
Oo, oo.
Anong apelyido mo?
Yukmenan.
Ha?
Yukmenan.
Yukmaynan. Tultukan, Yukmaynan. Oh, ang ganda ng iyong pangalan ah. May asawa ka na?
Oo.
Ilan?
May pamilya na. Isa lang.
Ilan? Ah, isa lang ang asawa mo.
Oo.
Bawal sa inyo, maraming asawa.
Bawal.
Pero anong kailangan mo? Pera.
Pera. Pera.
Pera.
Pera.
Ay, abigyan kita, ha, ng pila. Maliit man o malaki, ang importante ay yung paghingi mo ay nagbigay kami ng response sa iyo.
Ay, oo.
Ano? Nag, yung iyong kahilingan ay binigyan namin. Yan eh. Oh, sige.
Malaki yan.
Oh, malaki ha. Sige kaibigan. Oh, maraming salamat. Uy, kaibigan. Anong kailangan mo? Mahingi kang bigas?
Oo.
Oh.
Ay.
Taga saan kayo ikaw, kaibigan?
Ay.
Taga saan ikaw?
Taga bunga-bunga
Bongabon? Anong pangalan mo?
Ay. Ah, gab Gabuade.
Gabwada.
Gabuade.
Gabwadan.
Eh.
Gabwadan ang iyong pangalan. Saan ka sa Bongabon?
Ay, sa Lisap.
Lisap. Uy, merong bigas at dilata.
Eh.
Natanggap ka ng bigas at dilata. O Gabwadan, ano?
Gabuade.
May mga kasama ka?
Wala.
Wala kang kasama?
Ako, isa lang.
Ha?
Ako isa lang ay ma mauwi ako.
Isa ka lang. O ito ha, yan ay may bigas, may, may dilata yan sa loob, at may margarin ha.
Ay. Oo. Ay. Ah, pagkain bila.
Pagkain yan, uh, initin mo lang, init sa ano, luto mo.
Eh, masarap. <laughs>
O, tsaka dalawa yan ha.
Salamat.
O, walang problema. Ay, pasaan na ikaw niyan?
Ha.
Pasaan ka na? Saan ang punta mo?
Ay, sa Bongabon.
Pabungabon ka, magalakad ka lang.
Oo, kaya
Butit ako'y merong bigas at dilata ha.
bas, basta may bigas, pagkain ako.
Oo. O, sige ha.
Ma
O, ay magalakad ka na niyan pauwi.
Oo, <laughs> okay.
O, o sige Gabadan.
Salamat.
Okay. Ingat ikaw, ingat. Hati kayo dyan ha. Sa bigas at sa dilata ha. Ano?
Pagkain ito.
Palaman sa tinapay. Ah, lagay mo sa gitna ng tinapay. Ha? Yan ay Star Margarine. Mas maganda bagay yan doon sa bata kay Noli, ha? Mabili kayo ng tinapay, tapos ipalaman nyo sa gitna, ha?
Oo.
Tapos yung dilata, luto nyo, init nyo, ha? O, sige, ingat kayo. Ingat.
Kaibigan, ano yan, tinda mo? Bilao. Magkano yan? Patingin daw kaibigan, nakasapatos ka pa. Kaibigan, magkano ang bilao?
One twenty.
Ha?
One twenty.
one twenty.
Oo.
one twenty. Ibig ko sabihin, sinong may gawa nito kaibigan?
Amin.
Sinong gumawa? Ikaw?
Oo.
Taga saan ba ikaw?
Kaya sa Caravan
Ah, taga Bansud. Ano yun, misis mo? Asawa mo?
Pinsan ko lang.
Pinsan mo? O, abayaran ko ito. Anong pangalan mo?
Si Maning.
Ikaw naman, anong pangalan mo? Ha?
Yumi.
Ha?
Yumi.
Yumil.
Oo.
Yung iyong tindang bilao ay abilihin ko ha. Abilihin ko ito ha, kasi kailangan ko ano. Ah, Mayor, may barya ka dyan? May barya ka dyan. Pera muna, Mayor, ng one twenty ito.
Oo.
one twenty. O, abigyan kita ng one twenty ha. Para dito sa bilao. Ito ay bayad ko para sa bilao. Tapos, ah, dagdagan ko yan. Tig singkwenta kayo.
Eh, oo.
Ha?
Salamat.
Tapos, meron pa gusto nyo pa? Gusto nyo pang regalo ko sa inyo?
Oo.
O, kuhanin pa, Mayor, pasuyo na po. Mayor, pasuyo na po. At meron din akong ibibigay sa inyo. Hati kayo ha.
Kasa.
Hati kayo ha.
Oo.
O, tuwan-tuwa ka sa bigas ha. O, yan o. Bigas at may dilata yan. Hati kayong dalawa.
Salamat.
Salamat. O, sige. O, ingat kayo ha.
Oo.
Ano nga sabihin mo?
Salamat.
Salamat.
Kasaludo.
O, anong pangalan ng anak mo?
Slowly.
Noli.
Oo.
O, sige, pasensya na kayo dyan sa binigay ko ha. Sige, ingat kayo. Ingat. Ha? Hingi kang pera? Ha? Ano mo, nanay mo ito?
Oo.
Nanay mo? Ha? Ay, pasaan kayo? Pasaan kayo?
Sa mga bahay.
Ha?
Sa mga bahay.
Sa mga bahay? O, saglit lang, saglit lang ha.
Yun na, saan?
Anak mo ito.
Oo.
Kaibigan, anak mo ito. Ha? Anong pangalan mo?
Hindi.
Inday? Inday?
Oo.
Inday ang pa. Ikaw, anong pangalan mo?
Buninay.
Buninay. Pera ang inahingi ninyo.
Oo.
O, siya, sige, pasensya na kayo dyan, ha? O, yan, nandun na kayo nanay, nanay mo, ha? Ay, pasaan kayo niyan?
Salamat.
Anong sabi mo?
Salamat.
O, walang problema. Ay, pasaan kayo ngayon?
Sa, sa baryo.
Sa baryo. Ah, siya, sige. O, ingat ha. Payungan mo yung iyong anak, ha? O, sige, ingat. Bahala na kayo dyan, ha? Sige.
Kaya.
Nahingi ka ng barya. Barya? Wala akong barya. Buo.
Oo.
Kahit buo. Ay, ikaw ay may anak na ikaw? May anak na ikaw?
Hindi.
Ha?
Oo.
Ilan ang anak mo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Anong pangalan mo?
Ay, ay, di ko alam.
Hindi mo alam ang pangalan mo? Ay, pasensya ka na din sa bigay ko sa iyo, ha? Nasaan yung anak mo?
Andun na sa dati.
Nan, nan, nandyan sa kabila.
Oo.
O, ay, siya, sige, pasi- okay ka na dito. Sabi ko.
Oo.
Ay, siya, sige. O, pasensya ka na dyan sa bigay ko, ha?
Sila.
Salamat po. O, siya, sige, ha? Ingat ikaw, ingat. Nasaan yung anak mo? Ayan yung anak mo. O, binigyan ko ng pera yung asawa mo, ha? Bini- binigyan ko ng pera, ha? Ay, humingi sa akin ng pera. Ha? Binigyan ko, ha? O, sige, bahala na kayo dyan, ha? Mm, sige.
Salamat.
Salamat, okay. Sige, sige. O, ingat kayo, ha? Ingat, ingat. May abigay ako sa iyo, hindi pera. Pangkain.
Pengi bigas.
Gusto mo bigas? Ha? Anong pangalan mo? Hindi nga, anong pangalan mo?
O, yung nga.
Bibigyan kita ng bigas. Hindi pera ang ibibigay ko sa iyo.
Di umala.
Bigas at may ulam pa, pang-ulam.
Ay, ulam yang adi.
Ay, ayaw mo, gusto mo.
Sa
Gusto mo, kaibigan?
pangalan yan,
O, kala nga di.
Ha?
Sir Galias.
Ang pangalan?
Oo.
Galyas. Taga saan kayo? Sa Bongabon?
Oo.
Mansalay.
Hagan.
Taga.
Ah, Tagahagan. Hoy, abigyan ko. Ay, ilan taon na yung anak mo? Ilan taon na yan?
Dalawa na.
Dalawa na. Ilan taon na ikaw?
Sa amin, hindi kami nagbibilang.
Ha?
Hindi kami nagbibilang kami mga
Ah, hindi kayo nagabilang. Oh, sige, okay. Ah, ang ibig sabihin niyang anak mo ay mainit ang panahon, ah, payungan mo, ha? Oh, ito ay bigas at may dilata dyan na pangulam, ha?
na.
Salamat po. O, sige, wala problema. O, sige, ingat kayo, ha? Yung anak mo, payungan mo. Misis ay may sinabi sa akin doon, may abigay daw sa iyo yung aking asawa, ha? Taga saan kayo, kaibigan?
Taga Bongabong.
Saan?
Bongabong.
Saan sa Bongabon?
Yeah, ma malayo.
Lisap?
Hindi.
Hagan.
Hagan kayo. Ayan si Misis, oh, may abigay daw sa inyo, ha?
Oo, ah.
Ay, ibig...
Ah.
Bigas, gusto niyo bigas?
Oo.
Oh, yan, ha? Bigay sa inyo ni Misis.
Oo.
Ano?
Oo, oo, salamat.
Oh, bigay ni Misis sa inyo yan, ha?
Oo, salamat.
O, sige, ano, ang mga anak mo yan.
Oo.
O, pasensya na kayo dyan, kaibigan, ha?
Oo.
Sige, anong pangalan mo?
Katagyawan.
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 Oo.
O, sige, ha? O, peace bomb tayo, peace bomb. O, ganun. O, ang mahalaga may baon kayong tubig, ano?
Ay. Oo.
O, siya, sige, ha? Salamat, ha? Ingat kayo, ha? Ingat, ingat.
Oo. Naga, nag, nag, nag-iintay kami, nandiyan ba ang kasama namin?
Ay, kasama, intay nyo dito. Sige, dyan lang muna kayo.
Oo.
Marami kayong magkakasama.
Oo.
Okay, sige. Okay lang, dyan lang muna kayo magtigil, ha? Antayin nyo kasama nyo.
Oo, salamat.
O, yung pera, baka mawala yung pera na binigay ni Misis, ha?
Oo, salamat.
Sige, sige.
Ay, pera.
Ha?
Pera.
Pahingin pera?
Oo.
Taga saan kayo?
Abo.
Saan sa Bongabon?
Aga.
Tagahagan?
Oo.
Eh, kailangan mo ng pera.
Ah, oo.
Ah, okay lang sa iyo kahit magkano ang ibigay ko sa iyo.
Okay lang.
O, ikaw lang ang nahingi ng pera. Ay, wala kasi akong pera, pero ah, bigyan kita. Baka sabihin mo, pag binigyan naman kita ng pera, tapos sasabihin mo, ang unti, ay yun lang ang kaya kong ibigay sa iyo, kaibigan. Pasensya ka na kung anong maiabot ko sa iyo, ha? Ang mahalaga, ang mahalaga, yung request mo sa akin, yung hiling mo sa akin, ay bibigyan kita kahit sa kaunting halaga. At pahingi daw muna ako dyan ng... At mamaya ko siya ibigay. Oh. Kaibigan ha, ikaw ay nag-request sa akin. Nag-request, humiling ka. Ngayon, ang sabi ko sa iyo ay wala akong pera, pero aabutan kita sa abot ng aking makakaya, ha? Bahala ka kung bibigyan mo yung mga kasama mo, ha? Oh, pasensya ka na dyan, ha?
Sige, salamat.
Oh, kaibigan, anong pangalan mo?
Bulnay.
Ha?
Bulnay.
Bulnay. Bulnay. Taga saan ka sa Bongabon?
Agan.
Tagahagan. O, ingat kayo, kaibigan. Pasensya ka niyan sa inabot ko, ha? Ha? Ingat kayo.